Magandang umaga mga ka-idol. So for today's video, magluluto po tayo ng mushroom garlic shrimp. So umagang-umaga pa lang is pumunta na ako sa public market upang mamimili tayo ng mga shrimp na siyang pangunahin na magsangkap sa ating pagluluto. Gamit ang aking mausisang mga mata, pinipili ko talaga kung maganda ba or patapon na. Abay ako'y nagtataka sa 130, akala ko isang kilo kalahati lang pala. Abay sulit naman, hindi ka naman magsisisi. Tignan mo naman, sobrang sarap pa at ang kinis-kinis pa ng mga paninda nila. Kaya kumuha na ako rito, mga one part lang pala ang kinuha ko rito. Hindi ko na masyadong dinamihan kasi ako lang mag-isa naman kakain. Maganda talaga kapag sa public market ka bibili. Kung gusto mo makamura, dito ka na pupunta. Kung gusto mo naman ng presko, abay nandito na din yan. Pwede ka pang makapili kung malaki ba, maliit ba ang gusto mo, medium ba o small ba. At saka higit pa doon, pwede ka rin dito maka-discount kapag meron kang suki dito. At pagkatapos kong pumili, pinakilo ko na at malaman ko kung magkano ang babayaran ko. At pagkatapos ay naglalakad muna ako dito sa palengke. Nakita ko dito ang napakasarap na alimasag at saka meron ding mga alimango dito. Naisip ko na sa susunod na video ko, ito ang gagawin kong content. Kaya abangan nyo ang next video ko, magluluto tayo ng alimasag at saka alimango. Alam ko na isa din ito sa mga favorite na pagkain nyo. Bumili din ako ng butter kasi isa rin ito sa mga pangunahing sangkap sa gagawin nating recipe for today. Habang pauwi na ako, syempre hindi ko talaga makakalimutan ang area dito. Ito talaga ang binibili ko kapag pauwi na ako. Sobrang sarap kasi ng sauce nila, maanghang at tama lang sa bibig. Kaya hindi talaga mapigilan ang bibig ko na kumain dito. Pagkatapos kong kumain, pumunta na ako sa bilihan ng mga mushroom at nakita ko dito ang mga mushroom. Sobrang presko at ang sarap lutuin talaga. Kita mo naman, fresh from the farm ang mga hitsura, kaya hindi mo talaga mapipigilan ang sarili mo na bumibili dito. Pagkatapos ng ilang oras na paglalakad, abay natapos na din. Nakauwi na ako sa aming bahay at saka sinimulan ko na linisin ang mga shrimp. Tinanggal ko muna pala ang ulo nito pagkatapos binalatan ko na dahil kapag niluto mo na ito, maganda ang itsura at appearance niya. Tinanggal ko na ang mga galamay ng mga shrimp para mas lalong gaganda talaga. Importante talaga ang kagandahan ng pagkain kasi ito kasi ang dahilan kung bakit tayo ganadong kumain at nagpapasarap ng ating mga imagination. Hiniwa ko na lang sa gitna yung shrimp at inalis ko na yung medyo may black sa kanyang likod. Pagkatapos hiwain, nilagay ko sa bowl at nilagyan ko ng tubig para malinis. Pagkatapos ay sinusunod ko na ang mushroom. Alam niyo ba, Lods, na nung bata pa ako, bago ko pumasok ng paaralan, pumupunta ako sa mga nabubulok na dahon ng palay o nabubulok ng dahon ng mga saging upang kukunin ito. Ibinigay ko to sa aking ama at pagkatapos lulutuin naman ng aking ama gamit yung dahon ng saging. Pagkatapos hiwain ay hinugasan ko na ito at nilagyan ko ng tubig yung bowl. Siyempre hindi rin mawawala ang garlic natin kasi isa din ito sa mga pangunahing sangkap. Hiniwa ko lang ng ganito at pinipinong-pino ko na lang para kapag ginigisa, eh mabilis talaga ang kakalat ng kanyang lasa. Pagkatapos hiwain ang mga garlic, sinunod ko na ang butter. Nilagay ko to sa mainit na kawali at hanggang sa matunaw ito at pwede nang ilagay ang hiniwa kong garlic kanina. Tunawin mo lang ito ng mga ka-idol. At kapag ganito na ang butter natin, kapag natutunaw na, Ilagay na natin ang garlic na hiniwa natin. Lutuin lang natin at halo-haloin natin mga lods hanggang sa maluto na siya at yung aroma niya ay lalabas na talaga. Pagkatapos lumabas ang aroma niya, pwede na natin ilagay ang mga sangkap na kakailanganin natin. Unang natin ilagay is ang shrimp. Lutuin at haluin ulit at hanggang sa makita natin na medyo mapula-pula na. Half cook lang muna ang pagluluto natin sa shrimp mga lods. Pagkatapos nito is ilagay na rin natin ang susunod na ingredients. Ito ay ang mushroom. Ilagay natin ang mga mushroom mga lods. Pagkatapos ilagay is haluin ulit ito at hanggang kumapit yung mga butter at garlic. Pagkatapos haluin mga lods, takpan na natin ito hanggang sa maluto nito. Mga 1 minute o 2 minutes yata, okay na ito siya. Pagkatapos lagyan ng pangpalasa, unang binida ko dito is ang liquid seasoning. Sinunod ko naman ang patis at pagkatapos lagyan ko na ng salt and pepper. Pagkatapos ay halo-haloin mo lang para kumakalat talaga ang kanyang lasa. Pagkatapos ay pwede mo na itong tikman kung okay na ba ang kanyang lasa. Pero ako gusto ko talaga is merong sipa na anghang, kaya nilagyan ko na ng garlic sauce na ginawa ko nung nakaraang araw. Kaya ngayon sulit na sulit na talaga at may anghang na. Tiyak na gaganado talaga ang kain mo.
Kaya mga lods, kain muna tayo at i-prepare ko na ang kanin para swak na swak talaga ang kain natin.